Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. Saan man kayo sulok dito sa mundo guys, maayong adlaw sa tanan. Ayan guys, nandito ang ating bata. Kasama natin dahil wala siyang pasok today. Yay! At nagpo-phone na naman siya guys. Kaso, to bukas ay not allowed na siya ng phone dahil may mystery exam sila dito. Kaya alam na namin to mamaya, mag-aaway na naman kami, magbugbugan na naman kami dahil magre-review ang among batang perting butana guys. Ayan. So, pauwi na tayo mga langga. Pauwi na kami sa bahay. Galing kaming trabaho. So, lagi ko siyang kasama pag wala siyang pasok dahil ayaw ko siyang iwan sa bahay dahil walang maiiwan. Pag hindi ko alam kung anong oras ako babalik, sinasama ko na yan siya para naman hindi ako kaba-kaba pag naiwan ko siya sa bahay. Ayan guys, kasi minsan alam niyo na yung bata, makulit, di ba? Minsan nagluto-luto lang yan sa kanya guys. Marunong naman yan magluto syempre. Kaso nga lang, bata, hindi kailangan ano natin yung security ng mga anak natin. Kailangan natin i-take care. So, ayun mga my loves, malapit na kami. Ay, malapit. Malayo pa pala kami. <laughs> Ano ba talaga? Malayo, malapit. Medyo malayo pa kami guys. Kasi naisip ko sa dati namin tirahan, malapit na kami. So, lumipat kasi kami ng bahay na medyo malayo. Kaya malayo pa talaga siya. So, ayan mga langga, update-update lang tayo dahil naboboring ang inyong lingkod. Huwag niyo naman pansinin ang aking mukhang haggard dyan. Dahil walang kayos-ayos yan guys. Hindi nga ako nagsuklay, natuyo na yung buko kanina sa pagligo ko. Pumunta ng opisina, walang suklay-suklay guys. Okay lang kasi wala naman tao, kami lang dalawa ni Flash. So may, syempre nag-duty tayo no, sinasahuran tayo. So duty tayo ng kahit mga ilang oras. Ipaspasan natin itong trabaho guys para makaulit tag sayo. Kay daghang trabaho nagulat sa tuwa sa balay. No, paspasan natin trabaho sa opisina para makahuman tayo og sayo. Wala na nindot sa akong trabaho guys, kasi flexible tayo kasi wala man yung amo ko dito na sa UK. So basta tapos na yung trabaho ko, pwede na akong umuwi. May kailangan man siya na ano, so